Sa isang bayang payapa sa baybay ng Palimbang, Sultan Kudarat, isang komunidad ng mga Moro ang namumuhay ng tahimik at may pananampalataya. Isa ang Barangay Malisbong sa mga lugar na mas piniling yakapin ang katahimikan sa kabila ng lumalalang tensyon sa buong Mindanao. Ngunit isang araw, ang kanilang kapayapaan ay gumuho nang dumating ang unos na hindi dala ng kalikasan, kundi ng tao, na kilala bilang Malisbong Massacre. Ngunit paano nga ba ito nagsimula?
Forgotten by history of Bangsamoro.
Dalawang taon ang pagitan nang ideklara ang batas militar or martial law noong Setyembre twenty-one, taong nineteen seventy-two ng nooy dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior at Setyembre twenty-three, formal na inanunsyo ito sa publiko na may layunin na pigilan ang malawakang banta ng terorismo sa buong Pilipinas at buhat na rin ang bantang pagsalakay ng grupong Communist Party of the Philippines sa Kamaynilaan na pinangungunahan ni Jose Maria Sison ay dito na magsisimula ang masalimuot na ganap sa kasaysayan ng Pilipinas. Dahil sa taong ito, inatasan ni President Marcos si General Fortuna Abat na bumuo ng grupo na tinawag na Central Mindanao Command na may layunin pigilan ang nooy palakas ng grupo ng Moro National Liberation Front sa Mindanao at kasunod nun ay humingi rin ng suporta si Pangulong Marcos kay Acting Governor ng Sultan Kudarat at Brigadier General ng Philippine Army sa mga taong yan na si Gonzalo Siongco para lusubin ang Mindanao, partikular sa bayan ng Palimbang Sultan Kudarat, mga karatig barangay nito. Noong Setyembre twenty-two at twenty-three, taong nineteen seventy-four, dito na nila isinagawa ang pambobomba gamit ang di bababa sa sampung naval ship sa mga lugar na di umano hawak at kontrolado ng Moro National Liberation Front kagaya ng Malisbong, Kulong-Kulong, Magid, Kraan, Kulubi, Bilyango, Libua, Kabuling, Lamitan, Butril at Barangay Pinol. At ang tanging maririnig mo lamang sa mga panahong yan ay ang ugong ng mga bomba na galing sa naval ship na dahan-dahang bumabagsak sa mga lugar na ating binanggit. Kaakibat nito ang sigaw ng mga sibilyan na hindi alam kung ano ang gagawin. Isang araw ang pagitan mula nung pambobomba, Setyembre twenty-four taong nineteen seventy-four, dito na ilulunsad ng kasundaluhan ang operasyon sa bayan ng Palimbang, Sultan Kudarat at sa mga panahong yan ay tatlong araw na paggunita ng mga Muslim sa dakilang buwan ng Ramadan at habang papasok ang mga sundalo, wala silang kaalam-alam sa presensya ng kasundaluhan dahil saktong isinasagawa nila ang pagsisimba para sa mahal nilang araw ng Jum'ah sa Takbil Mosque na pagmamay-ari ni Haji Hamza Takbil.
Ang mapayapa at taimtim sanang pagsasagawa ng sala ng mga Muslim ay napalitan ng malagim na ganap dahil dito na sila niratrat ng mga sundalo sa utos at pangunguna ni General Siongco. Ngunit ang pangyayaring ito ay may iba't ibang bersyon ng kwento. Ayon sa mga survivor, tinipon sila sa loob ng moske, babae, bata, matanda at pati na rin ang mga sanggol, at maririnig mo ang pagmamakaawa ng mga magulang ng mga bata habang ang mga bata at sanggol ay tanging maririnig mo lamang ay ang nakakaawang pag-iyak nito. Habang bakas naman sa mukha ng mga sundalo ang pagmamalabis, ang kagustuhang paglaruan ang mga biktima. Dahil kada oras ay kumukuha ang mga sundalo sa loob ng moske ng hindi bababa sa sampung kalalakihan at inilalabas mula sa moske. At ang sabi ng mga sundalo, pasasamahin sila para maghanap ng makakain at ilang minuto lang ang makalipas, maririnig mo na ang alingawngaw ng putok. Yun pala, sila ay pinaglalaruan na habang pinapatay. Pinapatakbo sila habang binabaril ng mga sundalo at yung iba ay pinabungkal na ng kani-kanilang sariling libingan o hukay at doon na rin kinikitil ng mga sundalo ang kanilang mga buhay. At paulit-ulit lang ito hanggang sa maubos ang hindi bababa sa pitong daang kalalakihan na pinalabas galing moske. Sa mga kalalakihang pinahukay, nanggaling ang survivor na nagngangalang Nando Tuwa na Dato na siyang nagkwento sa mga ganap. Habang ang mga kababaihang matatanda, bata at mga sanggol na hindi bababa sa tatlong libo ay hinakot papuntang Barangay Kraan at pinasakay sa maliit na bangka papunta sa malaking barko ng kasundaluhan para di umano malayo sila sa putukan kung sakaling gaganti at lusubin ng Moro National Liberation Front ang bayan ng Malisbong. Halos dalawang araw silang nakasakay sa barko at nabilad sa araw, at sa kasagsagan ng biyahe ay isa-isang nasasawi ang matatanda at mga bata na may sakit at mga batang kakasilang pa lamang. Ngunit ayon sa mga survivor, halos mga bata ang namamatay dahil sa sakit at matinding gutom, at ang mga nasasawi ay tinatapon na lamang ng mga sundalo sa karagatan. At yung mga naiwan sa Takbil Mosque na hindi bababa sa apat na raan ay doon na pinagbabaril ng kasundaluhan sa loob mismo ng moske. Nang matapos ang opensiba ng mga militar, dito na pinabalik ang mga kababaihan, matatanda at mga bata na sakay ng barko at ibinaba sila sa barangay Kulong-Kulong at isang taon ang nakalipas bago sila pinauwi sa Malisbong dahil ipinagbabawal ng mga sundalo ang pagtapak sa bayan ng Malisbong sa di malamang dahilan. At sa kasalukuyan, dinadayo ang Takbil Mosque ng mga bisita na galing sa iba't ibang rehiyon para malaman at masilayan ang kwento sa madilim na ganap sa kasaysayan ng ating mga Moro. Ang alaalang iniwan ng Malisbong Massacre ay nagmistulang bangungot sa mga nakasaksi at sa mga nakaligtas. At habang ang panahon ay lumilipas, ang alaala nito ay nananatiling panaginip na kahit kailan walang sino man ang mangahas na balikan. Mapasa hanggang ngayon, walang gustong umako, walang gustong mapabilang sa mga taong may pakana May utak sa pangyayari sa Malisbong dahil ultimo si General Fortuna na isa sa pinakamakapangyarihang tao sa hanay ng militar at nanguna sa Central Mindanao Command ay itinanggi ang nangyaring massacre at wala daw siyang nabalitaan na may nangyaring massacre sa mga Moro. Kung may aral man sa madilim na pangyayari na ito, yun ay pagkakaisa, pagmamahalan ng buong Bangsamoro dahil sino pa ba ang magtutulungan kundi tayo mga pinagkaitan ng katarungan. At hanggang dito na lang mga kaibigan, maraming salamat.
Tano numanga taulo malabo Wagibin sa gunana ibunuatan mo.